Morning. Nandito kami ngayon ng aking kumare, naglalakad. Galing na kami ng paradahan. Nyo carry.
Kumain na kami ng ano sa 7-Eleven.
Bilbidel. Oo. Kumain lang kami ng puto.
Ay, hindi.
Tapos nagkape kami sa gilid-gilid. Hindi nyo kaya. Doon sa ano, burger machine.
Correct.
Ay, unang kagat, tinapay agad, Angel Burger.
<laughs> Angel Burger.
<laughs>
<laughs> Pero yung kinain natin puto.
Correct. Kasi close pa sila eh.
Ay, grabe.
Nagbili lang kami ng munggo, ng isda, ng kung anik-anik.
Wait lang.
Ganun lang kami.
Yeah.
Tatay natatawa sa amin. Kailan yan. Nandito kami ngayon sa daan ng mga mapupogi naming boyfriend.
Hindi, dito kami ngayon sa ano, sa tanim namin na.
Oo, na santol tsaka balimbing.
Aha.
Pero kami hindi kami balimbing ha. Huwag kayong ganon.
<laughs> Wala, grabe ba?
Grabe talaga na. Puro ato day, hilaw-hilaw pa day, gagreen pa day.
Saan ba?
Ayun day, ayun, ayun, ayun. Baka tingnan natin.
Pag-green.
Ayan. Open mo muna kay kung ano. Ay, hindi day, may ano oh. Wala na talaga yan. Yes. Tsaka hindi natin ito maano yung balimbing kasi may apala. Oh, ang dami oh.
Ano ka pala? Ay, ang daming bunga.
Ang dami na tingnan mo oh.
Ang apala, ay, hindi
Oy, marami nga siya antik.
wala.
Maraming antik. Anong wala? Bulag ka. Ayan oh, sa ano eh. Sakit yan day. Nakagat na ako dyan. Ang dami, anong wala?
Wala nga ba?
Ang daming antik. Ayan oh, sa may puno, mga ano niya, tangkay.
Wala, ang daming bunga.
Kaya nga. Dapat tayo may panungkit. Ang daming antik. Matamis kasi siya eh.
Mamaya, teka lang. Andito na tayo, manguha tayo kasi ng isang ano, pang ano, pang picture. Ako, kailangan malalaglag ako sa
Wala nga yan kasi matataas. Ayun, langka ni ating ganda.
sayang.
Kaya nga.
Daming bunga.
Nung nakaraan na, mabababa lang. Hala, saging, nabulok na day, sayang.
Ala, oh, hinog pa.
Kaya nga, oh, hala.
Tayo na magtiba na siya.
Andiyan nga siya, oh, si ate. Nagwawalis. Ay, bahay niya yun eh. Kilala ni Raquel. Hindi nila nung kinukuha, no?
Kailangan ka ba? Tara. Wala, hindi magtiba na ng bunga, oh.
Wala pa, maano pa pala yung sa baba, no? Naulanan kasi. Sayang yung saging na ulanan, nabulok yung sa ibabaw.
Teka nga, picturean ko kayo.
O, picturean mo. Maganda dito eh. Yan yung campo, yung Rigo de Dios Subdivision. Oh, tingnan mo yung kumare ko, oh. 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 Yeah, magkarerahan kayo! Go!
Wala kami pake.
Wala kaming pake at kami naglalakad laang. Siniguela, so talagang perfect dito. Ang dami. Madami kaming mananakaw.
Hindi na siya yan?
<laughs> Oo, siniguelas yan, day. Lapambungon, dami. Wala, ayun na, yung ano, oh.
Ayun, ano yan?
Ano ba yan?
Hindi nakakain.
Eucalyptus? Hindi nga yan, hindi nga yan. Pero mabango yung dahon yan. <coughs> Alam nyo guys, ang dami ditong puno. Hindi nga lang sa amin. <laughs> Ay, nanghihingi lang kami. Ganun laang.
Nangunguha lang kami. Nagpaalam kami sa puno.
Oo. Ang sasabihin namin sa puno, pahingi! Ang ganon. Oh, di ba? Oh, naka-complete uniform pa kami niyan. Hindi nyo kaya.
Hindi mo nakita yung nakamotor? Nag-smile pa.
Eh, si GR yun, kainuman natin yun.
Nagpa-pogi pa. <laughs> Ayun ba yun?
Oo. Alam niya naman yan kasi hindi ako sasakay.
Oh, sana all. <laughs>
Oo, hindi talaga ako naangkas dyan, day. Silusa din asawa niya, piste.
Tawad na kami, guys. Ayan. Dami namin nabili, ha?
Correct. Marami kaming pera. Hindi nyo kaya.
Marami kaming pera. Yeah. Then,
Dati talaga naalala ko nung unang salta namin dito. Lalakad ako dito alauna ng madaling araw. Gawa nga nang wala ng tricycle.
oo. Walang ilaw.
Eh, yung nasakyan kong bus ikot, galing ng Maynila, 13, ikot. Da, Bacoor, Dasma, Palapala.
Wala na.
Sus, Ginoo, siyam-siyam ako nakarating. Alas 12 pasado ako nakarating ng 13 ay. Yan naman yung 40, 400, 402 Second Infantry Reservist Army Command.
Ito yung kampo. Yan.
So, hindi nyo kaya. Diba? Nasa bibig ko na yung mga langgam, sobrang tamis ko.
Luto na yung isda.
Correct.
<laughs>
Dito naman kami sa kabila. Tara na.
Parang gusto huminto ah.
Eh, tinitingnan ko kung may sasakyan kasi tatawid nga tayo. Para ayan oh.
Wala, may bunga na. Yung tanim namin na Guyabano, may bunga na mga lalab.
402 Second Community Defense Center, correct. Oo. Wala na ulan, pumapangit na yung bunga niya, doy.
Hala, bulok na yung bunga.
Kaya nga eh. Mabilis mabulok, no?
Oo, pang tag-ulan siguro talaga.
Ayan, di ba? Tsaka hindi ka dito matatakot maglakad kasi maraming bantay. Gusto nyo lang lingunin kayo namin eh. Hey! Hey, hey, hey!
Hindi kami lumilingon sa marami, sa isa lang.
Grabe talaga to si Elias. Hindi mo lang ako inantay. Bye!